It's okay, brother. Okay, thank you, brother.
Pwede na akong take it.
Ikaw man mo.
Ah, adore brother.
Di, balik-balik jud na kay di mi gusto ma manghimas rehas ka. <laughs>
Samba pa.
Amo naman siya iuli o sa ilaha o asa man na kama.
Nara, maot kayo.
Basta taguwi na diha. Naanta kay cellphone case kay ang cellphone di jud na mabiyaan mo. Ibutang sa likod. Kama.
Mao gyud mga, mga tangtang na lang imong junti, imong cellphone di gyud na mabiyaan.
<laughs> Ah, ang cellphone di jud na mabiyaan.
So guys, nandito kami sa baybayin ng dagat.
Ah, may dagat ani.
Tara oh.
<laughs>
Wow.
Ah.
Nandyan yung dagat, guys.
Uy, kanindot maligo.
Ah.
Mm.
Hindi. Pantalan lang ka maligo lang, lami pang tubig dire, init kay dire.
Oh. Suko ko sa lalay.
Ah.
Masuko ang isda diha day. Ay kag ingon ana.
Kung, win- kung winter na kay na, pag summer patay ka. Ti ilan na yung gi-cover ti no. Mo ning resort.
Mm.
Okay, picture tayo, Lai.
Base.
Di man makita.
Excuse me.
Uy, ikaw ah.
Duha lang sa ayaw ng tulog kay di daw na maayo. Oh.
TikTok man ganita tulo.
O gani, binuang ra ka.
Busy. <laughs>
Sige, smile. Wala sagod lang kwa, sagod po na oy.
Oo, unsa na tong face mask?
Di
Mura jud kang
Ayaw.
ba? Lain kay ng tawon.
Ah.
Napakay gi talukbong, napakay hindi ay.
Okay.
Smile.
Espadang lalay oy.
Malos pa jud kita lang mo. Tingin mo anang di ta pwede mag-lipstick.
Kita do Ate Mark. So, tabunan sa mo.
Di ta pwede mag-lipstick dire. Bawal. Ko lalay.
Uy, ang taas. Pwede mi mo akyat nito.
Emergency pa niyo.
Ay lagi pagtabon ang bata.
Taban sa kababi. Uy, video man eh. Ingo.
Pastilan.
Sige te.
Ikaw na nagpindot di ha.
Kapoy kay kag smile ha.
Wala na ko'y load.
Nalipong naman ko bay.
Oh, mana ko ingon. Lain kay biyahe.
Pagmas.
I'm dizzy. I want to vomit.
Go.
Ah, ayaw pa pag inana, Grace. Ikaw mag-inana.
Na.
Wabi ako ga
Apila pud tagnaong video na to lay.
hil hilom diha eh.
Dili para man na siya YouTube.
Ikaw ka sa ako ni YouTube. Ano magpaapil-apil man ka.
Mao lagi na kay maninuod.
<laughs> Tara mga dates oh.
Unsa pa imong oras mo lakaw lang, hulaton na ka namo makalakaw.
Daghan kayong dates oh. Dates oh.
two fifty-three.
Sayo man mga anak pasudlon. Kami bitaw alas singko pa nya forty-eight pa ang larga boys. Manglaktis sa ta sa O F W ay dili day mi pwede kay wa mi wa mi ticket.
Naday diri.
Na O F W ay O F W na first class dito nga pwede ka magkape. Kung free imong food.
Wala gani, no gani.
Step sa madam oy, dalo.
Mao to gitagaan ko niya kwarta tingali.
Sa isinta.
Padulong man to diri day.
Mm. Gay nas nanay.
Wala lagi gyapon same siya not included po. Nakita na ko sa ito.
Wa man lang jud gya. Mahal man gud tong naay free food lang three hundred ten.
Okay, ra gud na di ba ko hilig ngaon.
Siguro ang
Gansi kay tra tutong sa eroplano wa na ko nakaon nakuha.
di man ko kakauyon gud ako daghan kay ko dessert ra akong nakaon dito sa tong kuan.
O di ba?
Nga naay manok nga tulo ka slice mao ra to.
O, di ba?
Kailangan luod kay kanon ang uban oy di ka kuan. Mahadlok ang kaon og laham.
Dili ko na baka no katong sa eroplano no.
Grabe lang maleta oh kananato ra oh. Mm.
Dili ko na baka sa eroplano no.
Asa? Na na manguta naman na beef or chicken. Ano na.
Nya beef jud nimo.
Beef jud nya. Usahay na sila i-serve ra kanang naay apil og chicken.
Steak. Steak.
Kana jung gikan sa
Nindot lagi na siya og ay kuan cordo corduroy.
oo. Sa imong gikan mo ni sa imong amo.
Iya siya ra may gamay-gamay di siya ra jud na ikuan gi-refer na lang na.
Mm. Wala po ni na repair ano ra jud siya.
Maghuwat na siya sa sakyanan ra.
Mm.
Pero katong naggrocery ta kay nigawas ba ni.
Laagan man pud na.
Tuyok nakita ta baba po siya sa hagdanan.
Mm. Laagan man pud ni siya magpabugnaw pud siya.
Mo ka di ba ni siya kagawas no.
Di, di lay, malaya ra ni pero di siya pwede magdalag car pag wa siya lakaw.
Ah, makagawas ba ni?
Oo. Basta kuan ka nang usahay gani masikog tuktok ka na niya naarang laag di ay.
Galaag po ni.
Pero nara ang kaning sakyanan.
Pero mananghid na sa mulakaw siya.
Oo, ana mananghid guro na. Di po na siya pataka mahadlok biya po na siya.
Ah. Kunya ka man kwarta sa akong paglaag ani.
Di makagawas man jud ni siya lang kay makarason man ni siya kayo di man ni siya free food. So moingon na siya palit ko pagkaon.
Kunya pila kay hatag sa asawa ani sa niya pag-budget.
Di ang ambot lang kay iyadong tanan sa inyo. Brother, how many child do you have?
Mm. Two.
Two? Ah, okay. All girl?
Yeah, girl,
Wow. How old na?
One girl, one boy.
uh, forty years, fourteen, fourteen and thirteen years.
fourteen years? fourteen?
Ah, fourteen and thirty.
thirteen? Ah, okay. fourteen and thirteen daan. Delhi? You from Del- Delhi?
Uh, Delhi, no, the Kerala, Trivandrum.
He, huh? Different different country?
Different, different.
Ah, but still the same in ah India.
Yeah,
Okay. India is a big country, brother.
big country, big country.
Very big.
Yeah.
Ah, okay.